Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James at ngayong araw na ito, meron akong isang kwentong ibibigay sa inyo. Pero syempre, bago natin simulan ang ating kwentuhan, magtatanong muna ako sa inyo. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, um, nakita na ba kayo ng hayop na kumukuha ng gamit ng hindi sa kanya? Meron ba nun? Pero sa tingin niyo mga bata, bakit niya kaya naman ginagawa yun? Abay, sakto! May kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Hulihin ang Pusang Iyan. Ito ay kwento ni Megan Pirie at guhit ni Lindy Pelsil at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Dali, dali! Tulungan niyo kong hulihin ang pusa! Ninakaw niya ang aking medyas at mabilis na tumakbo. Agawin siya! Sunggaban siya! Hulihin ang pusa! Tingnan niyo! Tingnan niyo! Nariyan na siya! Halika kayo! Umakyat tayo! Nasa itaas siya ng puno! Hulihin natin ang pusang iyon! Ik! Tumalon siya! Hindi ko siya nahuli! Dali! Bilis! Hulihin ang pusa! Mabuti na lang at nakatulong ang medyas sa kanyang paglutang. Halika kayo! Kailangan natin mahuli ang pusang iyon. Bantayan niyo! Mabilis ang pusang iyon. Mahuli kaya natin siya? Nakita ba ninyong tinalunan niya ang bibe? Tingnan niyo! Lumalangoy sila. Sana ay hindi mabasa ang medyas ko. Matalinong pusa. Huhulihin ka namin. Hmm, pero paano? Shhh! Huwag kang maingay. Magtago tayo rito. Ito na ang pagkakataon natin para mahuli ang pusang iyan. Huli ka! Wow! Tingnan niyo ito! Ang mga medyas pala ay para sa kanyang mga kuting. Ah, pagkalambing naman. Bilis! Kunin natin ang mga pusa. Iuwi natin sila sa bahay. Sa kanila na ang lahat ng medyas ko.
At diyan nagtatapos ang ating kwentuhan ngayong araw na ito. Sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. O muli, ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabing, mga bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro. Dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang sa muling kwentuhan, paalam!
Sama-sama tayong matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.